Good afternoon mga idol, no? So bumili tayong bagong toilet bowl. B plus yan. So bali three thousand kasama na yung pinaka water tank niya. Yan po. Ito yung pinaka tank niya. So dito, ilang taon pa lang to pinakabit na ni biyanan. So yung dating nagkabit, kung kita nyo, ginrind pa nila yung pati yung tiles. Ito yung problema pag nauna yung toilet bowl eh. Dapat nakapatong lang siya sa tiles. Kasi ganyan mangyayari pag tinanggal. Tsaka mahirap tanggalin yan. Hindi katulad na nakapatong lang siya dito. Halos mas ano siya. Ay, sira-sira oh. Tinamaan pa ng grind nila. Lumagpas na sila. Hindi dapat ginagrind yan eh. May chisel lang yan. Paikot. Tutuklap lang din naman yan. Kailangan na ng pasensya. So yan, crack. Kasi walang laman yung ano niya. Makita niyo ito. Naghalo na tayo. Kulang pa nga ito kasi Sunday ngayon wala tayo mabili ng semento. So dapat puno ito. Ay nagpabili kayo, ano, pag nagpakabit kayo sa karpintero nyo, huwag kayo pumayag na wala ito. Sa mga video ko, nakikita nyo may mga laman ito lahat. Paikot. Sino pakanipis lang nito? Pag inupuan to dito sa taas, katagalan magka-crack to. Kung hindi man siya maupuan, kung hindi man sa bigat, sa pag-chinsil, kung nga bumara ito, chinsilin ulit to. So may tendency ito makrack. Iba talaga pag may laman siyang mortar. Solid. Kahit anong chinsil mo yan, hindi mababasag basta-basta. So pakita ko sa labas, sayang. So gawan ko paraan yan, pwede pa sa bahay yan. Ito kasi pinupaupahan kasi namin ito eh. So may tenant na napapalit. So up and down siya. nine thousand lang. So ito, ito sayang oh. Bago pa. Ito yung crack niya sa loob. Yan, parang hairline, hairline crack crack. So pwede pa yan. Dito yun ang galing oh. Umakyat siya. So walang laman to. Ayan po. So ito walang laman. Yan po oh. Wala. Ito lang yung mortar nila gilid. Ay, wala pa. May crack talaga yan to. Katagalan. So, magamit pa yan. Gamitin ko na lang sa bayan. Oh, sayang. Wala kasi ako dati dito nung pinayos ito. Maraming problema yung pag-ayos nila. So, nakita nyo. Yung drain nito, common to yung dalawa. Uh, tinakpan na lang nila, nilipat dito. Dapat di na ginalaw yan eh. Okay lang yung magkasama yung dalawa na yun.
So, wala tayong magawa yan yan. Importante maupahan agad ito, ayusin. So gagawa mo na ako. Yun lang mga, tang, lagyan natin yan. So bukas pa natin ito makabit. Kasi pag napuno, patuyuin natin kinabukasan. Hindi pa yan agad mabaliktad pag nilagyan kasi mahulog lang din yan. So bukas pwede na yan. Gawa man tayo.